Magandang araw! Samahan niyo po ako sa isang makabayang panalangin. Aming Diyos, aming Ama, kami po ay nagpapakumbaba at idinudulog po namin ang aming mga kababayang OFW. Salamat po sa kanilang buhay na ginagamit mo upang makatulong sa aming bansa. Ngunit sa kabila nito ay naroon ang lungkot at hirap at ang iba ay nadidepress. Sila po ay nagtitiis upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Panginoon, kahabagan mo po sila. Maranasan ang kapanatagan, kapayapaan. Yung provision mo ay dumaloy sa kanilang buhay. Ang proteksyon sa anumang sakit, karamdaman o Diyos, patuloy nilang maranasan. Ang patnubay ng Banal na Espiritu ay madama nila at maging kaaliwan po nila sa kanilang buhay. Ito po ang aming dalangin na may pagpapasalamat. In Jesus' name, amen and amen.
COVID-19, Reminders from DOH. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng 20 segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Ito ang 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
AHENSYA de KONSENSYA, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de KONSENSYA.
Magandang hapon, Kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa AHENSYA de KONSENSYA, 702 DZAS, AM band po tayo. Pwede matunghayan, pwede rin sa Facebook Live Worldwide, pwede rin sa YouTube channel po natin, sa Instagram or IG. Pwede po kayong bumisita sa ating website dahil tayo Far East Broadcasting Company Philippines at active member tayo ng Kapisanan ng Broadcasting ng Pilipinas. Tumingin po kayo sa ating website. Anong website natin ay febc.ph. Pag-aralan niyo pong mabuti ang mababasa niyo dyan. At ipag-pray, and also you may click donate now. Pag ginawa po ninyo yan, please inform us para ma-assist kayo ng CCRD, lalo na during office hours. Ano? Okay po, at bati lang natin very quickly ano na nagba-birthday. Ayan, happy birthday kay Rolly Perez, yung isang kabatch ko, at saka kay Jello Bawa. At saka kay Hope Fider, yan, ano? Happy birthday sa inyo. Okay, mga kasama po natin mula sa PhilHealth, sa Sir Mon Acoba. Magandang hapon, Sir Mon.
Yes, magandang hapon po, Kuya Lem, at magandang hapon din po sa lahat ng ating mga nakikinig ngayong araw ito sa DZAS po, sa Ahensya de Konsensya.
Ayun, ako, maraming salamat, Sir Mon, ano, sa inyong availability. At alam naman natin, marami pa rin kaso ng COVID at saka nandiyan pa rin ang ibang mga sakit. Kaya busy pa rin ang PhilHealth. So, ano po ba ang latest important announcements from PhilHealth?
Opo, patuloy pa rin naman po yung ating serbisyo and napaka-importante na malaman po, no, ng ating mga members kung magkano po yung ating mga benepisyo sa COVID-19 package. At paalala rin po sa ating mga members na yung benepisyo natin na COVID, no, ang nag-check po niya, no, nagpapaalam, of course, yung attending physician o sa ospital kung saan po sila na-confine.
Yes.
So ngayon po, meron tayong apat na klaseng COVID-19 package. Yung una po, mild pneumonia na nagkakahalagang 43,997. Meron din tayong moderate pneumonia na nagkakahalagang 143,267. Meron din severe pneumonia na nagkakahalagang 333,519. And lastly, meron tayong critical pneumonia na 786,384. So ito yung COVID benefit package natin. At maganda rin malaman ng ating mga members na yung ating all case rate ay patuloy pa rin naman po. Alam natin na medyo tumataas din yung kaso ng mga ibang sakit tulad ng dengue at meron tayong benepisyo, no, para sa mga ganun na karamdaman po.
Okay, salamat sa reminder na yan, ano, Sir Mon Acoba. Kamusta po yung logistics side, ano, yung operating hours, ano po, yung saan ba pwede pumunta na opisina or LEOS po, no, ng PhilHealth? Meron na bang mga bukas na mga malls kung saan pwede magbayad o mag-transact sa PhilHealth, Sir Mon?
Opo, ayon sa Robinson sa Metro East, bukas na po siya. So, ang ating, actually it's Robinsons Antipolo, every Tuesday and Thursday po siya from 10 a.m. to 5 p.m.
Okay.
And yung sa Rodriguez natin na service office sa Rizal ay bukas po siya every Monday and Wednesday 9 to 5 p.m. And yung ating mga local health insurance offices ay bukas pa rin naman po tuloy-tuloy from 8 a.m. to 5 p.m. Pero yung ating PhilHealth Leo Quezon City and PhilHealth Leo Fairview ay through Dropbox na lang po, no, or by appointment.
Oh.
Opo. Kaya we also recommend and suggest to our members na halimbawang kakailanganin lang po nila ng member data record or ng PhilHealth ID, pwede naman po through online registration, online po, no, process. Mag-email lang po sila sa ating actioncenter@philhealth.gov.ph po.
Okay, salamat sa important reminders and clarifications niya, no? At Sir Mon, doon tayo sa COVID packages very quickly. Ito, medyo alam na rin ng listeners and viewers natin, pero mahalaga malaman dahil marami pa rin nagkakasakit.
Opo.
Yung mga dating hindi nagkasakit, eh, nagkasakit na. Iba nga, gumaling na. So, paano po ba? Balikan natin yung amount, ano, yung COVID packages.
Opo, yung COVID-19 package po natin, mild pneumonia po, it's 43,997. Moderate pneumonia, it's 143,257. Severe pneumonia naman po at 333,519. And lastly, yung critical pneumonia is at 786,384. Paalala po sa ating mga members na halimbawa sila po ay na-hospitalized, the one who will determine what type of pneumonia o COVID benefit package would be the attending physician or the hospital. Tapos mas maganda ho na automatic deduction, no, upon discharge from the hospital, i-menos na po yung PhilHealth benefit package para sa ating mga members.
Yes. Okay, Sir Mon, sa reminder or review ng protocols, ano? Mula sa PhilHealth, kapag pupunta sila, magbabayad sa mga offices ninyo, sa kanya ba through online? So ano mga pwedeng gawin through online, saka pagpupunta ba sa LEO appointment pa yan?
Opo, yung mga online services po natin, pwede po dyan yung registration and updating of membership, no, record. Pwede rin po yung submission of benefit claims, no, through e-claim service. Meron din po yung mga electronic premium remittance system natin, yung pagbabayad po ng premium contribution, and even yung ating mga self-earning individuals, they could also pay, no? Pumunta lang po sila sa www.philhealth.gov.ph, sa website po ng PhilHealth. Meron pong portal po doon kung saan pwede po magbayad yung ating mga self-earning individuals, no? Electronically. Opo.
Yes, Sir Mon, kayo ba sa PhilHealth, yung mga kasama ninyo ay 100% na ba kayo na nakakapasok sa offices ng PhilHealth?
Sa ngayon po, we're still practicing yung skeletal workforce and marami rin ho sa mga kasamahan natin ay na-expose po, kaya under quarantine po sila. So medyo limitado pa rin po yung ating manpower, especially sa mga PhilHealth Local Health Insurance Office natin.
Okay, salamat sa reminder na yan. Of course, pwede rin natin ipag-pray yan, ano? Yung mga iba nakakasakit na taga-PhilHealth. Dahil napakarami pa rin ang yung average natin, ano?
Opo.
Mahina ang, ano, hindi nga mag-average ng 15,000 eh. Naglalaro sa 20 o 19, 20, 21. Yan ang bilang ng mga kaso, no?
Opo.
On a daily basis.
Opo.
Eh. So, yan ang mahalagang pag-ingatan.
Okay.
At we are sure na very busy ang PhilHealth. Okay, Sir Mon, paano po ulit ang mga patakaran may kinalaman sa senior citizens?
Opo.
Kapag ang isang regular employee naging senior citizen, ano bang gagawin niya dapat para ma-formalize yung pagiging senior citizen niya? Siyempre, by the time retired na siya.
Okay. Para sa mga retirees po, no? Tapos nasa edad na sila na 60 years old, kailangan magpa-register sila sa PhilHealth under the Senior Citizens Program po natin. One-time registration lang po ito para makasecure lang sila ng member data record and ng kanilang PhilHealth ID card at masama na sila doon sa Senior Citizens Program po natin. Pwede rin po nilang padaan to through their authorized representative. Halimbawa, hindi sila makapunta sa tanggapan ng PhilHealth or pwede rin through online registration. Opo.
So, pag gagawin nila yan, halimbawa, isang empleyado, eh, malapit na maging senior citizen. So, kumbaga, kailangan ba officially retired na siya o sa araw ng birthday niya or kinabukasan, niya lang pwedeng ayusin yun?
Opo. Opo, definitely kailangan nasa edad na siya na 60 years old para mabigyan na natin siya ng senior citizen card at officially retired na po siya. Kasi meron kasi ibang mga senior citizen na tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanap buhay, no? Tuloy pa rin po yung employment.
Oo.
Pag tuloy pa rin po yung employment, doon pa rin po sila ngayon under the direct contributor as employed sector po.
Okay, so punta tayo sa direct contributors, ano? So, ano ang responsibilities niya, no? Saka paano ba kino-compute yung kanilang contribution, ano participation ng kumpanya nila or employers?
Opo, yung mga direct contributors members natin, sila po yung mga may capacity to pay dahil meron po silang hanap buhay or meron silang sariling negosyo. So, or mga entrepreneur sila. Kung meron po silang kakayahan na magbayad, dapat pasok sila under the direct contributor, no? And tulad din po ng ating mga OFWs, pasok sila under the direct contributor. Ang paraan po ng paghuhulog nila ng premium contribution, ito po ay depende sa kanilang monthly income na idedeklara. So halimbawang kumikita siya ng 20,000 a month, yung isang negosyante, ang monthly income niya, average income is 20,000. Yung premium contribution natin is fixed pa rin po at 3% sa ngayon. So 3% of 20,000, that's 600. So yun po yung premium contribution na babayaran po ng ating miyembro.
Supposedly dapat 3.5% na po yan, pero dahil nga sa state of emergency na dineklara ng ating presidente, so niretain pa rin po at 3% yung ating premium contribution schedule. So 3% of their monthly income, ang minimum po is 10,000 pesos, ang maximum is 60,000. Even if they're earning 100,000 o 1 million pesos, ang ceiling pa rin natin or yung basihan pa rin ng premium contribution would be the ceiling po na sinet ng PhilHealth, which is 60,000 pesos.
Okay, so ayan ano, punta tayo doon sa OFWs naman ano, kasi marami pa rin tayong kababayan, lalo ngayon ano, mukhang ilang health workers ay talagang nag-ibang bansa na rin ano, dahil gusto nila siyempre higher pay for their families yan, para siyempre masulit yung kanilang pagsisikap ano. So hindi naman lahat pero may mga ilan. So nadagdagan yung mga nag-abroad natin at yung mga nasa ibang bansa na. So paano ba ang patakaran ng PhilHealth? Halimbawa nagkasakit, hindi natin maiwasan tong virus na to sa amang bansa. Paano po ang patakaran sa land-based kumpara sa sea-based na overseas Filipino workers, Sir Mon?
Para sa overseas Filipino workers, makaka-avail pa rin sila ng kanilang PhilHealth kahit nasa abroad po sila. Subalit ang deduction would be through direct reimbursement, hindi automatic deduction. Ano? So ang kakailanganin lang po nila, halimbawa nasa abroad po sila, unang-una binibigyan natin sila ng 6 na buwan or that's equivalent to 180 days para po i-file nila yung reimbursement directly here sa ating bansa sa tanggapan ng PhilHealth. Ang kakailanganin lang po nila, first of all, yung properly filled out PhilHealth Claim Form 1 to be filled out yan ng ating member. Dapat mapirmahan niya rin po yan. Pangalawa, ay i-attach na po yung mga official receipts, saka medical abstract, saka statement of account. No? Pangatlo, kailangan din po yung proof of payment niya sa PhilHealth para po siya makapag-avail ng PhilHealth benefits. Tapos once na maipon niya po lahat ng mga dokumentong nabanggit ko, pwede niya pong ipadala yan through mail sa amin sa PhilHealth or pwede rin naman padaan na lang po niya through his authorized representative para po ipa-receive dito sa ating tanggapan ng PhilHealth. And pangatlo, of course, once na pa-receive na po, pwede naman pong i-follow up naman po sa atin through our action center para ma-paper trail po natin, no, yung proseso ng kanyang claims. And tandaan natin, dapat within 180 days, so within 6 months, upon discharge from the hospital, date of discharge, dapat ma-submit na lahat yan sa PhilHealth.
Ayun, okay. Salamat sa reminder na yan, no? Sir Mon. At punta tayo doon sa Z-Benefit Package, ano, bago yung regular packages. Kasi di ba, siyempre, nakatutok tayo sa pandemya, so more on COVID-19 yan. Pero nagpapatuloy naman itong Z-Benefit Packages at saka yung regular packages. Sir Mon, so maganda ma-share din nyo, matalakay din nyo yan, ano? Para kasi may mga katanungan din, iba-ibang concerns. Mamaya kukunin natin yung contact details bago tayo magpaalam, Sir Mon.
Yes, Kuya Lem. So yung Z-Benefit Packages po natin, ito yung mga benefit packages natin which pertains sa mga sickness or illnesses na not only medically catastrophic but economically catastrophic. So selected lamang po yung mga Z-benefit packages natin. Example po, acute lymphocytic leukemia, nagkakahalagang 210,000 pesos. Breast cancer, nakafix po at 100,000.
Yes, yes.
Prostate cancer, 100,000. Meron din tayong coronary artery bypass graft surgery at 550,000.
Yes, yes.
And yung meron din tayong kidney transplant na nakafix at 600,000 po, no? So, yun po yung mga sample ng mga Z benefits, no?
Yes, yes.
Yung colon cancer, cervical cancer, and not all hospitals again ay may kakayahan na mag-offer ng Z benefit package sa mga members. Meron tayong mga contracted hospitals tulad ng bypass graft.
Yes. Marami na po ba yan na contracted hospital, Sir Mon?
Opo, marami naman na po. Pwede niyo po i-check sa atin sa PhilHealth website natin yung mga contracted hospitals natin under Z benefits. Tulad ng...
Okay, Sir Mon, ihabol natin to, no? May nagtatanong.
Okay.
May ilang callers tayo. I think marami kasing nagpapahinga, quarantine, ano, self-quarantine sa kanilang mga tahanan. Ibig sabihin nun na mild or moderate sila, no? Or baka, ano ba sila, medyo mild lang, ano? So, pero syempre, ganun pa rin, may COVID pa rin sila. Eh, marami tayong mga kababayan na ganyan, mas marami pa nga yung asymptomatic. So, pero pag nag-positive sila sa test, ay papa-quarantine sila. Paano makaka-avail ba sila ng benepisyo, no, assistance ng PhilHealth, Sir Mon, para maliwanagan? Yung iba kasi nagpapagaling sa bahay. Paano bang paliwanag dyan?
Okay. Para po sa ating mga members na quarantine, ano? Meron naman po mga facilities na accredited din po ng PhilHealth para maka-avail sila ng ng isolation facility package po natin na umaabot up to 22,000 pesos. So yung mga local government units natin, alam naman po natin, nag-set up po sila ng mga isolation facility at nagpapa-accredit din sila sa PhilHealth, no? So umaabot up to 22,000 pesos po yung pakete natin para sa isolation po sa PhilHealth.
So meron palang ganon, Sir Mon. Paano nila maasikaso yon?
Actually,
Kunwari, may kasama sa bahay, eh, uutusan nila, hihingan nila ng tulong na i-facilitate yun dahil nasa bahay sila, hindi makalabas.
hindi, alam naman po kasi natin na yung ating mga COVID infected na mga members, magre-report sila sa barangay.
Yes.
Tapos yung barangay po ngayon, susunduin po yung COVID infected na member.
Ay, oo nga.
Tapos, saka sila dadalhin sa isolation facility natin sa kanilang LGU po. Opo. So, wala silang
Okay, Sir Mon, yes, in line with that, ano, yung bang dinadala sa facility, ano bang kategorya nun?
babayaran.
Meron bang mild lang or asymptomatic, dadalhin pa sa facility para maintindihan ng mga kababayan natin na either ganyan ang sitwasyon or baka biglang ganun ang sitwasyon nila?
Ano na po yan, desisyon na po yan ng LGU kung sino po yung dadalhin nila sa isolation facility po nila. Opo. Ang sa amin naman, on the part of PhilHealth, sinisigurado lang namin na suportado natin yung ating mga isolation facility na accredited, no?
Okay.
At kasi syempre yung board and lodging nila ron, room and board, tapos yung pagkain, dun po pumapasok yung PhilHealth, napupondohan po natin yung mga accredited isolation facility.
Oo nga. Oo nga. So, ibig sabihin, doon sa pondo na yun, sagot na lahat, ano, yung gamot, pagkain, pati yung pag-aalaga.
Opo. Opo. Opo, sagot na po yan ng PhilHealth.
Okay, sa paano yung nagtatanong sa IDs nila, either bagong IDs or nawala yung ID nila sa PhilHealth? Paano ba yung nasikaso ngayon yan?
Ganun din po, pwede lang kayong mag-email sa atin sa actioncenter@philhealth.gov.ph kung magre-request kayo ng member data record or ng PhilHealth ID. At mag-ingat po tayo sa mga fixers. Talagang marami hong mga fixers ngayon. At napapansin namin, iisang tao, pero araw-araw iba-iba kung mga request ang dinadala sa amin, iba-ibang tao. So, ayun po yung paalala natin, no, na ang madali lang naman po magpa-update, no, through online lang naman po or through email. Opo.
Ayun, okay. At ano po ang update naman doon sa konsulta? Yung e-consulta, ano na po ang status niyan ngayon?
So, yung sa Konsulta package, meron na po tayong dalawang facilities na accredited na po para magbigay, no, ng konsulta package. Yung isa po, yung sa Cainta Municipal Health Center. Yung isa po, somewhere sa, hindi ko pa na-check, no, pero somewhere sa Pasig po. At may inaasikaso na rin po ngayon ng PhilHealth sa Valenzuela and sa Marikina para po maging accredited na po ng konsulta package po natin.
Okay, so very good, ano? Nadadagdagan. Malaking tulong yan eh. Kasi gusto natin, syempre, mas mabilis yung tulong, ano, sa mga kababayan natin, lalo sa oras ng pangailangan. At syempre, medyo nalilito yan. Tapos kulang pa sa pondo. Ano pong contact details ng PhilHealth, Sir Mon, para sa mga, I'm sure may mga humahabol dyan, may mga nasa isip pa lang, ihahabol pa lang ngayon, o kaya mismo gusto ng sa inyo makapag-ugnayan, ano, Sir Mon? Ano pang contact details po ng PhilHealth?
Opo, pwede kayong tumawag sa atin sa Corporate Action Center sa 8441-7442. Pwede rin po kayo mag-email sa atin sa actioncenter@philhealth.gov.ph and utilize niyo po yung ating PhilHealth Facebook page. Meron po tayong mga sumasagot dyan meron tayong official na Facebook page ng PhilHealth. Meron din tayo sa regions, no? PhilHealth Pro NCR, meron din sa other regions. Yung PhilHealth Pro 10, PhilHealth Pro 3, yung mga regional offices po, subukan din natin kung taga saan po tayo. Halimbawa, taga Region 3 tayo, check niyo po yung PhilHealth page ng PhilHealth Pro 3 kasi meron din po tayong mga services na pwedeng makuha dyan.
Okay, ano mensahe po ninyo sa mga miyembro, no? Dahil siyempre, dahil nga lahat ng Pilipino ay miyembro na ng PhilHealth. Ano ba mensahe po ninyo from PhilHealth?
Opo. Opo, unang-una, talagang information is power, no? Alamin natin yung ating mga benepisyo, yung paraan ng pagkukuha ng benepisyo, lalong-lalo na sa COVID, alamin niyo po, no? Na lalong-lalo na kung positive kayo, meron tayong pakete dyan para po ma-deduct ng tama, no, yung PhilHealth benefits natin.
Yes, yes.
Opo. So, again, of course, dapat mag-ingat po tayo, stay at home, and as much as possible, practice lagi yung mga health protocols po natin para makatulong po tayo sa ating bayan. And kami naman po sa PhilHealth, sinisigurado at minamadali talaga namin yung trabaho ngayon. In fact, yung isang opisina namin, yung NCR Central, which covers Quezon City, San Juan, Rizal, they work up to Saturday na, may quota na para mapabilis po yung proseso ng claims, no, ng ating mga healthcare providers.
Okay.
Opo. So, nandito lang po ang PhilHealth, no, para tulungan yung ating mga members.
Okay. Yes. Muli, maraming salamat, Sir Mon Acoba. At pag may latest na information, feel free, no? Huwag magatubili na i-share dito sa AHENSYA de Konsensya, 702 DZAS FEBC RadyoTV.
Opo.
Salamat muli, Sir Mon Acoba, at salamat sa inyo sa PhilHealth.
Ayan. Okay, thank you so much, ano, kay Sir Monacoba. At syempre, mas busy ang PhilHealth ngayon sa dami na inasikaso. We hope na makapag-ugnayan kayo, no, kaagapay, dito sa contact details ng PhilHealth. Itong 8441-7442. Ayan, no? 8441-7442. Yan ang kanilang landline. At pwede rin sa Pro NCR. Depende kung Pro, no? Yung regional offices nila, pwede rin sa Facebook page nila. Kung sa NCR, Pro NCR sa Facebook. Yung mga sumasagot dyan, ayon na rin kay Sir Monacoba sa actioncenter.gov.ph, ano? Yung Action Center, philhealth.gov.ph yan. Okay, so mahalagang reminder yan. At syempre, makapag-ugnay. May website naman ng PhilHealth, ano? philhealth.gov.ph. At ito, habol ko lang ilang mga bumati very quickly. Salamat kay Lenita Mejia, kay Flor de Liza Maynes, kay Digna Toledo Bayot, kay Marco Lucas Tandang, kay Lloyda Makilado, magandang hapon sa inyo, si Joan Kaasi, lahat ng mga kagapay natin, ano? Ayan, sina Ma'am Belen, salamat po sa mga tumutok, sina Sir Erwin, Ma'am Pinky, ayan, congratulations sa inyo at saka sa inyong anniversary na inyong company. At saka yung sa ano rin, ano, may ilang kagapay pa natin si Ate Eda Linchanco, ayan, si Ma'am Melody Bahado, Ate Virgil Lurica, Ate Vanch Madamba at iba pa, ano, mga taga dating FEBC. Ayan. Kailangan na natin magpaalam, ano? Salamat sa mga tumulong sa Bocaue Transmitter Site, kay Arwel, kay Nathaniel, sa RTV, kay Abby, at sa lahat ng mga engineers natin. Ako po si Lemuel Rainier, kaagapay sa Ahensya de Konsensya sa FEBC Radyo TV.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Sa halalang paparating, pagkakataon ng mailuklok sa pwesto ang karapat-dapat na kandidato.
I'd like to